Dito sa may floodway, merong French Bulldog na askal. Ay ano, malayo sa akin kaya di ko matawag. Ayun oh, dalawang French Bulldog pala yun. Nawala na. <laughs> Ayan, yan, yan, yan. Ayun oh, dalawang French Bulldog na mga askal. Biruin mo, asong kalye na kasi sila. Nasa kalye kasi sila. Ayan, kalye. Ang cute oh. Ah, doon pala sila nakatira siguro dito sa loob ng hardware na to. Ayan, para may hardware dito na maliit. Dito sa may kalsada, pagala-gala yung dalawang French Bulldog na fawn. Ayun oh. Ayun ang mga askal oh. Sanay na sa mga dumadaang mga motorsiklo, mga sasakyan. Ayun.
Super tight.
Eto, babae. Ayan oh, askal na French Bulldog. Pero guys, whether native dog pa or may lahi pang aso, bawal po yung pinapakawalan niyo yung mga aso niyo na ganyan kasi pwede silang masagasaan. Ayun yung dalawa. <laughs> Nangahabol ng ibang aso doon. Makakuha ng mga sakit, rabies mula sa ibang aso, at iba pang mga sakit like distemper, mga parasites. Huwag niyo pong gawin yan. Ang mahal pa naman ng mga French Bulldog, alam ko mga 60,000 ang isa niyan, depende no, baka nagmura na rin ngayon. Pero anong palagay ninyo guys? Comment below.